Yun lang. So, di ba, para bang, ang sa akin lang, di ba, parang, ang bilis-bilis nyo talagang mag partner, araw-araw ang hearing. Nakikinig nga ako, ilang issue yan sa araw-araw. Hindi ko alam kung ano na nasosolve nila. Yung
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this hearing and investigation? Thank you po. Please take your seat.
Mr. Chair, mabilis lang.
Yes. Yes.
Nanguna talaga si Senator Raffy Tulfo pero mukhang mali na naman ang hirit. Pakinggan ninyo kung paano binatikos na naman at may pagbibintang na binibigyan daw ng special treatment ang mga suspect na ito. Mga respondents sa inquest proceedings patungkol sa pagpatay kay Jemboy Baltazar.
These policemen are the suspects at sila po ay na-inquest na. Ang pinagtataka ko, bakit naka-uniforme pa rin sila, hindi po sila naka-uniforme pampreso? Kasi na akin pong na-observe, pag may mga suspect dito na pinapatawag natin, nakapang-uniforming suspect sila. So, these gentlemen here, I wouldn't even call them gentlemen now, these people here, it seems to me that they're being given preferential treatment
Ang gusto niya ay nakabihis na preso na itong mga pulis na ito. Hindi man lang niya inalam kung ano ba ang resulta ng inquest proceedings.
just because they're men in uniform, bibigyan natin sila ng magandang treatment. Dapat ito naka-uniforme pampreso.
O di ba ang ganda ng dating? Galit na galit sa mga suspect na di umano'y pumatay kay Jemboy Baltazar.
Kasi last time, at alala ko sa Coast Guard, di ba? Yung may lumubog na barko, yung kapitan ng bangka, lumubog na bangka. Yung kapitan ng bangka, naka-uniforme ng pampreso. Samantalang equally, yung suspect din sa panig ng Coast Guard, na kinasuhan din, naka-uniforme pang Coast Guard. Dito nakikita natin, hindi pantay ang batas.
Ang bilis gumana ng utak basta sa pagbibintang sa isang government agency.
Dapat to, pinag-uniforme ng uniforme ng preso.
What is the practice of the PNP? Ano nakalagay sa protocol ng PNP pagdating dito? Are they already dismissed from the service? Not yet.
Not yet, sir.
Not yet. So, but they are already charged. Naka-inquest ito sila ngayon.
Yes, sir.
Saan sila nakakulong?
Ito naman si Senator Bato, dapat alam na niya yan. Dati siyang PNP chief. Susme, Senator Bato, hindi mo man lang inalam ang update sa kaso ni Jemboy. At hinayaan mo na naman si Senator Raffy Tulfo na magsalita na magsalita ng ganyan.
Pagdating dito. Are they already dismissed from the service? Not yet.
Not yet, sir.
Not yet. So, but they are already charged. Naka-inquest ito sila ngayon.
Yes, sir.
Saan sila nakakulong?
Sir, the status of the case, the prosecutor is here with us, sir.
Good afternoon.
Ma'am, yes, ma'am.
Yes, sir. Mr. Chair, the six police officers were charged for reckless imprudence resulting to homicide. They were inquested on August 3. And the resolution of the inquest prosecutor, Mr. Chair, is that the case is considered for further investigation. Hence, the six police officers were released from custody. Considered for further investigation. Hence, the six police officers were released from custody. Considering, Mr. Chair, that the charge is reckless imprudence, it is a and considering the release order issued by the inquest prosecutor, they are not in the custody of the law, Mr. Chair.
Clear, Mr.
So, Yes, go ahead, Senator Tulfo.
Chair. Okay na. Okay na. At least na-release pala sila. So, tama lang pala na hindi sila naka-uniforme. Akala ko kasi hanggang ngayon naka-detain pa rin sila at hindi sila nakapagpiyansa. Dapat lang naka-uniforme yung pulis sila. I mean, naka-uniforme yung preso since sila po ay nakapag-bail
Maliwanag na sinabi na ito ay for further investigation. Naiintindihan niya kaya pag sinabing for further investigation? Kasi may binanggit siya about bail. Eh kapag for further investigation, ibig sabihin wala pang kaso at hindi pa kailangan mag-bail. Eh dito lumalabas na parang kaya nakalaya ay dahil nag-bail o nagbigay ng piyansa.
preso since sila po ay nakapag-bail o release for further investigation.
Released for further investigation, wala pa pong nakafile sa court.
Then okay lang pala silang naka-uniforme. Okay na po ako doon.
Okay.
Nung nalaman niya yung katotohanan, eh parang naghuhugas kamay na siya sa kanyang mga pagbibintang. Parang wala lang. Ano to? Nagpo-Poncio Pilato rin? Na parang wala lang yung kanyang sinabing mga pagbibintang at paratang na may special treatment? Yes, special treatment daw sa mga pulis. Nung nabistong mali ang paratang at bintang niya dahil for further investigation daw ang resulta sa inquest proceedings, ba eh mukhang nag-iba na ang ihip ng hangin.
Okay na po ako doon.
Okay.
Kapag kasi sinabi natin na sa isang inquest proceedings, ang resulta ay for further investigation, ang mga suspect na nakakulong or nahuli without warrant of arrest ay papalayain muna pansamantala dahil muling didinggin at pakikinggan sila ng investigating prosecutor.
O release for further investigation?
Release for further investigation.
Then okay lang pala silang naka-uniforme.
Wala pa pong naka-file sa court.
Okay na po ako doon, Mr.
Okay, thank you.
Chair.
Thank you for that understanding.
O ayan, nagpasalamat na si Senator Bato. Nakakaintindi ka na daw.
Thank you. Thank you, ma'am.